Nakatayo.
Bawal tayo.
Ako nga.
Ito yung sitwasyon dito sa PITX. Araw-araw ito yung iniinda ng mga pasahero. Ang daming pasahero.
Hindi tuloy ako nakasakay. Eh, sabi ko,
Sobrang napakahirap talaga. Parang may rally dito. First time mo, ma'am? First time? First time mo, mano?
Suyo, yung daanan po natin na. Huwag tayo masyado magtambay. Mahaba ng pila natin.
Walang rally, ha? Ito ay pila lang.
Ito, sa bot na to, gilid po kayo.
Pwede ka mag-camera?
Gilid. Yung
Nahirapan ka din ba sa biyahe? Nahirapan ka ba sa biyahe?
<laughs> First time.
First time mo dito, dumaan? Ano masasabi mo sa sistema ng PITX?
Overload.
May dapat baguhin?
Yes.
Ano, dagdagan ang?
Dagdagan ng bus.
At saka?
More buses. <laughs>
Ano masasabi mo sa mga pamunuan ng PITX?
Dagdagan ng upuan. <laughs> Wala mga upuan dun, no?
Ang dami nakaabang. Parang may rally, no? Parang may grand rally, ah. So first time mo pala.
Yes.
Uulit ka pa ba?
Sabi nila, kaya nga overloaded kasi karamihan uwi daw ng probinsya. Oh, baka, oo naman, pwede naman ulitin natin next time. Baka hindi na ganito.
May shoutout ka? Naka-YouTube tayo. Shoutout.
Shout out. Shout out. <laughs> Hanggang kanino.
Kaya kakilala dyan? Kakilala?
Saan?
Kaya, kakilala mo, shoutout mo. May YouTube ito mamayang gabi.
Ah. Ah, sige go. Shout out sa mga kids ko. <laughs> Hello!
Hello.
Bina-vlogger siya kayo. No? Eh, si Ma'am, ano si Ma'am, dali. <laughs> Siya nagdala sa akin.
Siya yung dahilan?
<laughs>
Siya yung dahilan ng lahat? Kamusta ba yung experience mo sa PITX ngayon?
Okey naman.
Hindi ka ba nahirapan?
Ah, lagi naman ako dito na ano, nasakay.
Anong komento mo sa PITX system?
Ha?
Anong komento mo sa sistema ng PITX?
Ah, nakomento ko, maganda kasi habang napapahinga pwede kang kumain.
Maraming maganda. Hindi ka kumain, okay?
May upuan.
Yung pila mo ba dito? Yung pila mo?
Ah, may sistema.
Sistema naman.
Mahaba lang talaga.
Umabot ka na ang ilang oras.
Mga minsan 1 1/2.
So meaning, yung nasasayang na oras sa pila, umabot ng dalawa, tatlo.
Yung mga ganyan, dalawang oras.
Sayang, no?
Sayang, pero mas mahirap kasi sumakay sa jeep tsaka sa van.
Ano masasabi mo sa mga susunod na babiyahe?
Ha?
Ano masasabi mo sa merong plano na magbiyahe ng PITX punta dito?
Ano, Tiis-tiis lang talaga pumila dito.
May shoutout ka? Kilala
Shout out sa lahat ng mga taga Dasmariñas Paliparan.
Dito tayo nga sa PITX. RG Rams TV, maraming salamat sa lahat ng mga supporters sa YouTube. And then, ito pa. Nakita natin yung siya ang dalagang Pilipina.
Vlogger pala si Sir.
<laughs> Ang dami nila, oh. Subscribe mo ako.
Sige.
Ayan, sa YouTube. RG Rams TV. Diyan ako ha, diyan ako.
Saan ito, sir?
Shoutout ka, RG Rams TV. Shoutout ka sa pagkilala mo. Shoutout ka na. Mamayang gabi. Shoutout.
Sir, na shout out. Ito, magaling mag-shout out.
Nahiya ako.
Hi!
Shout out ang mga sis, taga si OG Paliparan.
Magpahinga na kayo sa bahay niyo.
Uy!
Ito.
Kapoy, sir, kapoy.
Ilonggo ka? Ay, Ilonggo din. Ilonggo din siya. Siya yung punot dulo kaya siya napagod sa paglalakbay.
<laughs> Di naman punot dulo.
<laughs> Punot dulo agad.
Di naman.
Siya yung biktima ng bagyo dati.
Yan, Tracy yan, tapos yan, dito tayo pipila sa kanila.
Mag-hi ka mo. Mag-hi kayo. Mag-hi mo siya. Yun yung kasamahan nyo.
Tayo, diretso, walang pila.
Hi daw, hi.
RG Rams TV. RG.
Wala na tayong ticket, lahat ng Cavite, walang ticket, diretso na sa bus.
Ito po.
Dasma, Tracy, pila po.
Salamat ha.
Tagaytay, diretso.
Cool. Salamat. Mamaya, mamaya. Andyan na yung video mo.
Yan na, pila. Lahat na yan, tatalo kayo sa pila.
Bye-bye kayo.
Lahat ng Cavite sa Quinto, pila.
Bye-bye kayo.
Tatalo kayo sa pila. Pila po, pila.
Yung daming pila.
Cavite, siyempre. Ginto, lahat ng ginto.
Excuse me. Ay, ano siya?
Ako sa
So, malapit na tayo, di ba? Malapit na. Malapit na dyan.
Ito kayo, lahat ng Cavite, pila, Dasma, Tracy, pila.
Daming video dyan. Mamaya, makikita nyo yung mga mukha nyo dyan.
Taga saan ka nga?
Sa ang panig ng mundo. Ito yung makikilala natin sa PITX na nagpipila, no? So, ayun, nandito sila. Anong pinagmamalaki mo? <laughs>
Nagmamalaki saan?
Sa buong Pilipinas.
Etong PITX.
BBM ka ba?
Ha?
BBM ka?
Secret. Kasi ako uupo ako sa election eh.
<laughs> BBM.
Bawal, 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 bawal.
Bawal.
Iglesia. Iglesia to.
Ay, ka?
Alam mo na. <laughs> Hindi mo na kailangan tanungin na.
Alam ko, napanood ko na eh.
Eto.
Ito siya. Ganun din.
Iglesia. Ewan ko kay ma'am.
Ay, NC din.
Ha?
Ay, galing.
Hindi teacher po
Siya ay teacher siya.
Teacher.
Teacher.
Pareho kami.
Ay, teacher ka rin, sir.
Anong ano, high school?
Hindi ka uupo.
Wag na.
Elementary.
Elementary. Dapat yung teacher pinapahalagahan. Paupuin mo. Saan ba? Pag walang teacher, walang mga professional. Tandaan nyo yan. Shout out sa mga manlalait dyan. Sana ay tumalo na kayo sa daan. <laughs> Oh, ito. Taga, ano ka, NPK, no?
Shout out sa lahat ng mga taga Pintong Gubat Elementary School.
Oo. Uy.
Yan.
Pag nanalo yung kakilala ko, tataas yung sahod ng teacher. At saka ano daw yun, ano ba yun, may mag-hire siya ng ano, mga non-teaching staff.
Wow.
Yung teacher kasi nakafocus sa pagtuturo.
Mm.
Hindi lahat ng mga office, ano, teacher pa, lahat-lahat. Parang robot na yung teacher. O ayan.
Saan ka, sir, teacher?
Ayun yung daming tao. Kumain ka ng balot? May balot siya. Naka-YouTube. Cut muna tayo. Part 2 naman. Bye-bye.